Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Good evening, everyone! Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako ang inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin ngayong gabi, walang iba, Abogado De Campanilla, Attorney Danicon. Ah, ganda ng ano ko sa'yo, intro ah.
Oo na.
Ganda. Pero parang ang lakas ng energy mo ah. Ang ganda ng intro ko eh.
Lakas-lakas ng energy natin. <laughs> Magandang gabi rin sa iyo, Mare. At sa ating mga kababayan na walang sawang sumusubaybay sa ating palatuntunan, magandang gabi po sa inyong lahat.
Oo, ugaliin niyo pong sumama sa aming programa that 7 o'clock to 7:30 in the evening. Pwede sa Facebook Live, pwede rin naman sa YouTube or syempre sa Signal 101. Bakit? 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 Aba, sabi ko nga sa inyo, sa iksi ng panahon na yan, marami kayong matututunan. Mapapatawa kayo ni Dean for the first time. Bakit? <laughs> Kasi hindi naman siya nagpapatawa. Hindi komedyante to eh. Pero minsan talaga, tingnan mo, inaantok na eh.
Bihirang-bihira.
Nangangalumba, ano, tama ba ako? Ngalumbaba.
Nangangalumbaba.
Nangangalumbaba. Pag nakita ka ng mga lola mo, magagalit.
Ayan. Oo, sabi nila, malas yan, malas. Huwag kang mangalumbaba.
Oo.
Ayan.
Lalo na sa harap ng pagkain. Tama ba ako dyan?
Ay oo, magagalit daw ang Diyos kasi parang hindi ka nagpapasalamat na merong nakahain sa harap mong biyaya ng Panginoon.
Ah. Ayan. Ang tanong ko, sa mga kabataan ba ngayon, nakikita mo yung ganyang klaseng,
Mm. Eh, kasalanan din natin eh, kasi hindi, yung generation natin kasi parang hindi natin ipinagpatuloy na imulat ang ating mga anak sa tradisyon na ating kinagisnan.
eh, wag ako, ikaw lang. Ah, okay, sige. Totoo yan. Ba't ganon?
Kagaya halimbawa ng pagmamano.
Ay, wala na ako nakikitang nagmamano.
Eh kasi ibinulat natin sila ng beso-beso. O di beso-beso ngayon.
Mm.
Ngayon bibihira na yung nagmamano sa matanda.
Totoo yan.
O, di ba? Eh kasi nga tayo rin ang nagpasya na huwag na itong ipagpatuloy.
Pero alam mo, nagmamano lang yan pag Pasko.
Ay, kasi parang ganun,
<laughs> Hindi nga, totoo yan. Pag Pasko, teka muna ha, tandaan mo, magmamano ko sa'yo ha, tandaan mo yan.
parang ganun ang naging ano niya, parang ganun ang naging kahulugan na pag ikaw ay nagmano ay may hinihingi kang aginaldo.
Oo. Dahil may hinihinging pabor. Ayan. So pues, tandaan niyo yan, ha? Nakikinig kayo ngayon dito, ha?
Kaya pag kami nagmano sa akin, ano kaya ang aginaldong gusto nito?
Pasko. Ay, bibigay mo naman. I'm sure, ibibigay mo.
<laughs> Oh, siyempre, hindi naman sampal ang gusto niyang regalo, di ba?
Ah, natural, di ba?
<laughs> Mm.
Siyempre, iba yon yung either ano, tapwe, either ube, or multicolor, blue, ganyan.
Mhm. Ah, ah.
Oh.
Pero kami nung bata, ay maski hindi Pasko, basta nasa lubong namin, ang matandang kamag-anak, nagmamano kami.
Ikaw ba, ganyan pa rin?
Oh, basta yung matatanda na mga kamag-anak, nagmamano kami.
Marami pa sila na natira?
Marami pa.
Talaga?
Oo, pero yung iba, mas gusto beso-beso. Yung iba, beso.
Ah, pero nag-aano pa rin?
Walang mano-mano, beso-beso.
Pero respeto na rin yun.
Ah,
Pero kasi beso-beso naman, Amerikano yan, mga friends, ano ba? Hindi naman kulturang Pilipino yan.
ay, maski ano, West, kasi mga Espanyol, mga Europeo, European.
Ah, oo. Kasi, o nga naman, colonized tayo ng Spain.
Mm.
But even before na nako-colonize tayo ng Spain, andoon naman yan, nagmamano naman tayo. Ah, mas malaking impluwensya talaga, Amerikano.
Hindi kasi sa Europe nung araw, ang hindi naman din uso ang beso-beso.
Oo nga.
Ang lalaki humahalik sa kamay ng babae. 'Di ba? Pagka may nakita siyang babae, hinahalikan niya yung kamay ng babae. At yung matatanda, ay hindi rin beso-beso, humahalik din sa kamay ang mga bata.
Hmm. Hmm.
Pero nagbago rin ang tradisyon.
Nag-evolve, ah.
So ngayon, nagmamano lang, nagmahalik lang sila sa kamay ng pari, ng monsenyor, ng kardinal, obispo, ayan.
Hmm, mm.
Para hanggang ngayon, nandun pa rin yung paghalik sa kamay sa mga <laughs> pare.
Kaya alam nila kung anong ulam ng pari.
<laughs> Pero yung pagmamano sa matanda, parang wala na ngayon yon.
<laughs> Nasa kamay. Oo, hindi ko na masyado nakikita.
Even in Europe, hindi ko na nakikita yon.
Oo, akala ko yung kiss kasi parang 'di ba, eh, wala namang COVID nun, eh, hindi makakahawa, pero bakit kaya nawala yung paghahalik sa kamay?
Mhm. Yun, paghalik-halik.
Siguro pinalitan yun ng noo, baka.
Pero ang beso-beso, ano yan, Jewish at Islamic tradition yan.
Ah, oo. Yes, that's very true, that's very true.
Mm.
Yung tatlong beses pa nga, minsan 4 na beses parang 'di natapos-tapos, eh.
Ngayon, tatlo. Ngayon, sa napapansin ko sa Europe, tatlo.
Oh, pag kiss mo ng isa, 'di kiss sa kabila mamaya, babalik sa kabila, babalik sa oo, parang ano, eh, yeah, oo.
Ibabalik sa kabila. Babalik sa kabila. Oo, ganon. At saka dapat merong ganon. Kasi ayaw yung iba ayaw magpa-kiss eh. Dapat talaga kasi hahalikan. Dapat yung labi dadampi sa pisngi.
Ay, baka hindi ko bet.
Eh, pero maraming ayaw na, ano ba yun? May basang-basa naman yung labi mo.
<laughs> Yuck, <laughs> Yeah.
<laughs> Di ba? Kaya hindi na ngayon dinadampi yung labi.
Oo nga, okay na.
Okay. Pero yung iba pinatutunog naman.
Yeah. Yeah, ew.
Ganyan.
Oh, sige, okay na sa akin yung hi. Oh, ganyan.
<laughs>
Alright. Oh, anyway, ito po ang mga numerong pwede ninyong tawagan kung kayo po ay may mga katanungang legal. Attorney!
Eh, kapag Globe, 0954-310-0331. At kung Smart, 0961-770-8807.
Ayan.
Nakasulat po yan sa monitor ninyo o sa TV ninyo ngayon.
Okay. At kung sakali man na tumawag kayo or mag-text kayo at hindi kayo nasagot on time or agad-agad, hayaan nyo kami po ay tatawag sa inyong muli para makausap namin kayo.
Mm-hmm.
Mas maganda kasi yung malinaw ang usapan.
Mm. O kaya, kung nag-text po kayo sa amin at hindi namin nasagot ang text ninyo sa araw na ipinadala nyo ito, magantay lang po kayo, ipipila namin yan at masasagot din namin yan.
Mm-hmm. Yan. Ang pangako ni Atty. Danicon. Uy, tandaan nyo yan.
Mm-hmm.
Sinabi yan ni Atty. Danicon na pila nyo yan.
Oo, ang ba?
Ang pangako, bawal mapako.
Ay, hindi napapako. Oo, ang pangako po dito, hindi napapako.
Mm.
Mm-hmm.
Parang sinabi mo sa akin, 100,000 ang sweldo ko dito per episode.
Bumabaon. Mm.
Ha? Hindi ba yun?
Parang chismis lang yan.
Ay, hindi ba 100?
Mm. Maliwanag na chismis yun.
Ah, maliwanag na chismis.
<laughs>
Okay. Eh, sabi ko pa naman, pangako mo yun.
Eh, pangako ko ba sa'yo yon?
Eh, 100,000?
Ang pangako ko sa'yo dito, libre.
Ha?
<laughs> Sabi ko, walang bayad dito, ha?
Pakipatay nga mikrobot nito. Si Jewel, 40 years old, galing Tagaytay. Good evening po, attorney. Hingi lang po ako ng advice. Paano po kung ang ama ng anak ko ay may kakayahang gumastos sa luho? Nakakapasyal, nakakakain sa labas, at may brand new chikot.
Mm-hmm.
Pero sinasabing wala siyang sapat na pagtustos or pangtustos sa anak namin. Nagtatrabaho siya sa negosyo ng kanyang ama, mayaman ang pamilya nila. May mga properties at negosyo, pero lagi niyang dinadahilan na marami silang gastusin, kaya 4,000 lang ang kanyang ibinibigay para sa anak namin na magkokolehiyo na. Kailangan ko na pong mag-file ng child support or kailangan na po ba naming mag-file ng child support? Ano pong dapat kong gawin bago mag-file? Ano-ano mga dokumento na kailangan ihanda?
Mm-hmm. Well, una, kinakailangan may linawin tayo.
Mm.
Una, ang suporta po, ang halaga nito ay hindi sang-ayon sa kakayahan nung unang-una ay hindi sumasabay sa kakayahan nung dapat magbigay.
So for example, mayaman nga ako, granting mayaman ako.
Halimbawa na po, bilyonaryo ako.
Okay.
Nagbibigay naman po ako ng 100,000 doon sa anak ko monthly. Aba, eh kung ikukumpara doon sa kinikita ko dahil ako'y bilyonaryo, napakaliit, baryang-barya yung 100,000 pesos.
100,000, oo.
Pero kung titignan po natin, yung pangangailangan ng bata ay baka sobra-sobra yung 100,000.
That's right. Kasi parang sinasabi niya dito, sa tingin ko na ano siya, nagkaroon ng anak na hindi sila kasal.
Okay. Hindi ako sigurado rin. Baka kasi ama lang ang sinabi.
Oo, ama eh.
Okay.
Ama ng anak niya.
Opo.
So malamang hindi sila kasal.
Ay, hindi sila kasal. Eh di lalo na. Kasi po kung legitimate yung bata, yung pong sustento sa isang bata ay una, dapat na sapat sa kanyang pangangailangan.
Mhm. Okay.
Okay, paano ba natin kukwentahin yung sapat? Yung sapat po ay sang-ayon naman sa katayuan sa buhay nung pamilya ng bata.
Mm, mm.
Okay, kasi po kung yung bata ay nasa magandang katayuan sa buhay dahil bilyonaryo nga yung tatay, kinakailangan po na isabay naman nung tatay yung halaga ng kanyang isusustento sa anak sangayon sa katayuan ng anak niya sa buhay.
Mm. Okay.
Okay. Pero kung illegitimate
Oh, illegitimate eh. Oo.
ang bata, kung ano ang pangangailangan ng bata na hindi naman maluho, hindi naman nagtitipid siguro, yun po ang magiging batayan kung magkano ba ang suporta.
Okay. Tanong, college eh.
Ngayon, college, 4,000 daw.
So hanggang kailan ang suporta ng tatay sa kanyang illegitimate child?
Hanggang makatapos po ang bata ng isang kurso.
So, you mean to say, attorney, pagkatapos niya dito, for example, siya ay nagtapos ng kolehiyo na 4 years. Okay na, eh gusto niya mag-continue bilang abogado.
Well, nasa usapan na nila ng tatay niya yan.
Pero anong nasa batas?
Ay, wala na kasi more than 18 years old na siya.
Ah, okay.
Pag nakagraduate siya ng kolehiyo, more than 18 years old na siya.
Okay, I got it, I got it.
Nasa tamang edad na siya.
Okay, I got it.
Okay. Sa madalit sabi, kung mag-aabogado siya at walang hindi na susustentuhan ng tatay niya, magse-self-supporting siya.
Pero kung yung tatay naman niya gusto naman magkaanak ng abogado, ang feeling ko baka ituloy. O sige, mag-abogado ka at susuportahan kita, lalo pa.
Ah, okey. Mm. Sakto, sakto tepo ka sa'kin.
Okay. Yun naman sinasabi niya na maluho yung tatay, at kung 4,000 lang yung ibinibigay, mukhang kulang, mukhang kulang.
<laughs> Nag-abogado. Ibinibigay, parang maliit, eh, oo, mukhang kulang. Sino ang pwedeng magdikta do'n sa tatay, doon sa amount dapat ng pera?
Okay. And so, pupunta po kayo sa abogado. At yung abogado po ang gagawa ng demand letter na ipapadala doon sa ama ng bata upang humingi ng karagdagang sustento.
Abogado. Okey.
At ngayon, titingnan natin kung ano ba ang magiging kasagutan ng tatay sa sulat ng abogado. Kasi po, pag kayo ang hihingi, kayo lang, ay siyempre, di baka kung ano-ano ang dahilan ng ibigay niya.
Tama, ayun nga ang dahilan, wala na raw siyang pera.
Okay. Pero kapag ka po abogado na yung sumusulat, alam niya na pagka ito hindi ko nasagot ng tama, at tsak na magsasampa ng kaso to.
Iba na ang istorya. Okey.
Okay. So baka naman medyo mag-iba ng ihip ang hangin.
Mapakinggan. That's correct, okey.
Opo. E di, pumunta po kayo sa abogado at ipaliwanag po ninyo sa abogado kung ano ang inyong gustong hingin mula ron sa ama ng bata at susulat siya. At tignan natin kung ano magiging kasagutan ng ama. Kung yung pong ama ay hindi nagbigay at halimbawa ay abogado rin, abogado naman niya ang sumagot dun sa sulat, yung pong abogado na ninyo ang magdidesisyon kung magsasampa ba kayo ng kaso o hindi.
Hmm. Ang sasampahan ng kaso dito ay family court. Tama ba ako?
Oh, kasi ano to, support ang hihingin.
So, ito ba ay family court, okey.
So, iraraffle sa family court. Mm-hmm.
So eto na, si Kali ng Quezon City. Magandang gabi sa'yo, Khalil. Khalil pala siya, Khalil. Hi, good evening sa'yo, Khalil.
Hello po.
Yes, Khalil, what can we do for you?
Good evening, sir. Good evening po, Miss Marie.
Ay, napuputol.
Yes, bale po,
Putol-putol.
Ay, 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 ay.
may po kasi na lupa.
Ginagawa ng anak ko sa'kin 'yan minsan, eh, 'pag ayaw akong kausap.
Oo nga, putol-putol, putol-putol ka, Khalil eh.
Oo, ginagawa ng anak ko sa'kin 'yan.
Bakit ba tayo putol-putol? Meron ba tayong kulang na makina?
Nagbayad ka ba?
Kasi kung may kulang na naman na makina, baka dapat eh manghingi tayo sa ating mga listeners.
Ay naku! <laughs> Ang daming mga donors diyan.
Madaming mga donors.
Oh, Khalil?
Opo. Hello po.
Oh, ulit, ulit, ulit.
Yes.
Okey. Oh, 'yan maliwanag na. Anong gusto mong itanong?
Yes, good evening, attorney. Good evening, Miss Marie.
Good evening po.
Oo.
Bale, ano po, may issue po kasi yung lupa namin sa Mindanao.
Mhm.
Oo, may mga illegal settlers po kasi na
Mhm.
Oh.
parang mga dating police.
Mm.
Tapos nagkano sila, nagkaroon ng nawala na yung mga police na naging mga tatay na pulis na namatay na and then yung mga widows na yung nagmamanage nung lugar nila doon.
Sa madalit sabi, yung pamilya ng mga dating pulis.
Pero oho, sila na ho yung pamilya ng mga dating pulis po. Sila na ho yung nag-aalaga nung lugar. Pero sa amin po yun. Tapos kailangan po namin silang paalisin kasi balak po namin ibenta. Kaso ang nangyari, may mga trucking company, pati ibang tao na nagpatayo ng bahay doon sa lugar, tapos pinaparenta. Yung trucking company naman, ginawang parking lot yung isang portion ho ng lupa namin. Ayun. So parang ang tanong ko po ay parang paano ko kaya yung possession ng pagkunyari? How does the rental of truckers to the other people on your property count against the payment to make them move out of the property?
Okay.
Opo. Eh, kayo po ba may titulo dun sa lupa?
Opo, meron po kami.
Ayan. Kasi po kung ang lupa ay titulado at ang titulo ay nasa pangalan ng pamilya nyo, kayo po ang kinikilala ng batas na may-ari sa lupa.
Mhm.
Ngayon, kung meron pong nag-occupy doon, kinakailangan po silang makausap.
Hmm.
Ang una, baka gusto nyong rumenta. At kung gusto nyong rumenta sa amin, ay gagawa po tayo ng kasulatan, ng upahan.
Mhm.
That is, kung gusto nyo silang magpatuloy doon for 1 or 2 years at sila ay rerenta. Kapag hindi po sila pumayag na rumenta, okay, ayaw ninyong parentahan na at gusto nyo na silang paalisin, ang gagawin po ng abogado nyo, magpapadala na ng demand letter para sila ay umalis.
Hmm.
At pag hindi po sila umalis, magpa-file po ng kaso ang inyong abogado para sila ay ma-eject, na-evict doon sa property.
Mhm.
Kasi siyempre may gastos po yan dahil yung abogado ninyo, babayaran ninyo.
Mm.
At siyempre meron hong proseso ito.
Mhm.
Baka una, baka dapat sa barangay muna.
Mhm.
Okay, at kung hindi magkasundo sa barangay, doon po ito isasampa sa husgado. At kadalasan, lalo pa kung yan ay hindi inaamin naman nilang talagang hindi kanila yung lupa, ginagamit nila ng walang bayad, hindi sila nagbabayad ng amilyar, upa.
Mm, mm.
Sa madalit sabi, at kumikita ang pinakikita ang lupa, meron silang pondong na may pondo silang gagamitin para lumaban at pahabain ang kaso sa husgado.
Yes, correct. Oo, oo. Correct.
Alam nyo, kung hindi naman talaga kanila ang lupa, alam naman nilang matatalo sila.
Oo.
Ang kanilang ganansya ay kung mapapahaba nila ang kaso ng 20 taon.
'Yan. So
Kasi po 20 taon silang hindi aalis at walang Babayarang renta.
Okay, Khalil, hindi madali ang problema mo.
Mm. Mhm.
Talagang sinasabi sa'yo ni attorney, simple lang. Pumunta ka na sa isang magaling na abogado, patulong ka na talaga step by step para hindi ka magkamali. Okay, Khalil?
Para hindi ka magkamali.
Khalil?
Copy, copy. Yes po.
Okay, thank you. Salamat.
Okey.
Okay, thank you.
Alright. Nako, yan yung mga tinatawag nating komplikadong problema kaya kailangan talaga ng help mula talaga sa attorney.
Mm. At ano yan, hindi hinahawakan ng PAO.
Yan, hindi lupa yan eh.
Sabi nila, laki-laki ng lupa niyo, eh.
Oo. Correct. Well, anyway, maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin ngayong araw na ito.
Mm.
Marami tayong tawanan, marami tayong natutunan. Hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye!